Sa kapatid mo eh.
Naka-play na eh.
Kasi ikaw.
<laughs> Sige, kumanta ka.
Ikaw muna, pag ganun niya eh.
Hindi ko alam yan eh. Sa totoo lang, hindi ko napanood yan eh.
Eh.
Ba, hindi mo napanood yun?
Si Mac. Ay, wala. Huwag kang kakanta pag di mo napanood.
Si Max kumanta.
Mali ang tono eh.
Ano ba tono?
Ang tahimik niya.
Ayun, si ano, Imika.
Hindi yan, sarili eh.
Inosente. Ito eh. Ito yung pasimuno eh.
Ay, nakamakanta na!
Masarap ito at malinamnam.
Ayun ang kumanta eh. Nam-nam.
<laughs>
Tipi-tipiti sa tindahan.
Nakagawa lang pala.
Ano ba yung tipi-tipiti na yun kasi?
<laughs> Parang kanina alam na alam niyo eh.
Kanta na po eh. Dahil, birit mo na.
Nagro-roll lang yung camera. Kanina, ikaw, sabi mo, LSS mo yung
Kasi dito nalaman yung ano, hindi alam ni Totneb na naka-video. <laughs> Doon ako nagkato.
May CCTV.
<laughs> Hindi niya na, <laughs>
May CCTV ba?
hindi niya na mabawi. Uy, mali yun.
<laughs>
Gago kasi mo.
Totneb eh. Normal.
Nagkatulo siya.
Ano pala wala yung ano? Ba't wala hindi nag-stop mo?
Nagkatulo ako nun eh.
Hindi makontak.
Ni-remote mo, Mac?
<laughs> Remote.
Gusto mo lang makabawi, pre. Kaya ano.
Kinalkal eh.
Hindi ako, si Jeran yun pare.
Ni-remote eh.
Remote ang TV nila, Jenna.
Ni-remote.
Kaya tinanggal yung cover nung ano.
Ikaw nga nag-uubad eh.
Hindi, si Jenna talaga. Sabi ni Jenna, may flashlight ako dito.
Konsentidor din.
Gago.
Kaya galit na galit si Tantan eh.
Dito sa ano.
Ang malupit yung ano, yung sa bahay, yung kay Jeran. Sinakal si Jenna ni Tantan eh.
<laughs>
<laughs> Hinabad ko sa gano'n. Hinabad na gano'n. Si Totneb, hinila. Sabi niya kanya, hello!
Ako mo doy.
Pinost sa YouTube yun eh, no?
Ang kabad na eh.
Pinost sa YouTube yun eh, binura.
Nakita na Ate Russell yun eh. Galit na galit si Jeran eh.
Meron pati yun, yung nagsishower, no?
Ano nagsishower?
Kaya sa Batangas tayo, akala niya picture.
Oo. Kilala ko yun eh.
Hindi, meron din ako nun.
Ah, daming view nun, pare.
Hindi ko pa naililik to eh.
Guys, ilang view yun?
Chip.
Nag-ano na yun.
Makabot ka ng 100,000 eh, no?
Hindi naman.
Chip, sandali lang, Chip.
Mga...
Tapos yung huli
90 lang.
Hindi, wala.
natin, yung last natin, sumasayaw naman siya ng pang macho dancer, no?
Walang mga 20 ata.
Hindi, ito.
Ah, Spider-Man. Di pa.
Asan na yun? Nawala na.
Abangan nyo pag na-post ko yung si Spider-Man.
<laughs>
Si Mema eh.
Ah, yung tropa ni Jen.
Oh, Spider-Man eh, no? Iba kasi pare eh.
Hindi ko pa rin naililik yung chip eh.
Ano yan?
Ilik na ba natin?
Ano yan? Parang hindi ko alam yan ah.
Pati nga, tignan nga natin ulit.
Dali lang.
Excited si Mako.
Ano si Spider-Man?
Meron ka rin dyan?
Mm.
Meron ka na bang cellphone ng ganyan nun?
Oh.
Ano ba si... Ay, ito si Celine.
Naalala din. Labo mo po eh. Natigilan. Uy, si Solid.
Tigilan kay Celine.
Hindi niyo nakita naman si yung sipon ko.
Lipstick na.
O hindi, joke lang.
Totoo, ayan oh. Sinisingot mo na eh.
Ew. Kanina lawa lang na.
Saan ba yung Spider-Man dito? Binura mo na yata, Chip eh.
Hindi nga marunong mag-browse dyan, natatanga ako eh.
Ay, ano pala yung nagdala?
Ano ba yung Spider-Man?
Kaldero.
Grabe si Sheng, kasya siya dun oh.
Ayun! <laughs> Nakita ko na! Iba pala yun.
Patingin, patingin.
Iba naman eh.
Patingin mo dito.
<laughs>
<laughs> Labo.
Eh.
Hindi, bakit na natin. Malabo naman eh.
Buti na lang.
Blurred.
Uy! May i-upload niya yan eh.
Ano yung
Patingin!
Hindi naman si Kisto eh.
Parang chimpanzee nakasabit lang eh.
Hindi mo naman makikilala eh.
Ano nga po eh? Ang linaw sa'yo ah.
Hindi, ang labo nga eh. Oh.
Lumaki naman yan.
Ang labo. Picture lang yan eh.
Kumukuha ka rin ba nun?
Yung sa ano mo. SLR mo.
Tangina.
Pinicturean ko. Tiningnan ko, tapos pinicturean ko.
Spider-Man.
Bili pa.
Ba't may pink? Ano yung pink? Ah,
Tuwalya,
Tuwalya.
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 Si Totneb pa si Muno yan bigla na abno eh.
Ah.
Naghuhubad-hubad na eh.
Nung nagbabanlaw.
Nakita ko na yata yan dun sa may ano.
Ang malapit si Totneb. Yung brief eh. Di na bacon na. Dumi pa. Basta dugyot na. Sabi na lang, hmm?
Tama ka na.
Hinapon na sa kabila.
Luma na raw. Luma na.
Hindi na makarecover. <laughs> Makinga.
Tinapon.
<laughs>
Tinapon na lang sa kabila yung brief eh. Ay, kasi tinignan niya pa eh. Hindi na pwede to. <laughs> Tinapon na. Tinapon na lang sa kabila eh.
Tama na, Ma. <laughs> Nahirapan na ako eh.
Unlimited lahat.
Ang malupit nun, ang dami nag-CR ng mga matro-matrona doon. <laughs> Nag-uubad-ubad na kami doon. Tottenham kasi pasimuno eh.
Wala daw kasing makikita kay Todd.
Maya-maya wala na nag-ano eh, nag-CR. <laughs> Yung babae, nung nakita ko, urong na atras eh.
Atras eh.
Si Tottenham nag-uubad-ubad na. Nagpapaubad-ubad na gano'n.
Yari ka.
Spider no? Kita ball box eh.
Peace, peace.
To kasali to eh. Kasali.
Peace.
Buti si AC, nandun pala si AC. Buti hindi kami mga nakita ni AC.
Yari.
Nagsasama din ba si Beros na? Parang
Hindi.
Hindi si Meros
nanonood lang siya eh, no?
Si Beros yung taga-kuha.
tagakuha eh.
Oo nga kasi siya, may ako ng cameraman nun eh.
Oo. Si AC nandun pala.
Si Jenna, bad trip si Jenna ng bato.
Sabi ko, uy, si AC. Ah, namamato.
Nang sorry.
Pangit, bakit naman yung namamato?
<laughs> Nang sorry. <laughs>
Pangit yung namamato.
Pangit.
Nakaw ba talaga yung dahilan nun?
Ikaw talaga, nagsulsol ka eh.
Kaya ako nagpakalasing nun eh.
Tanta, naglasing din eh.
Nalasing din ako nun, nagpakalasing.
Pumili ng isang kahon eh. Magkano isang kahon? 500 yung isang kahon.
Mahal lang ko isang kahon ng putang eh.
700 yata yun.
Malalasing ka sa presyo eh.
Doble presyo, di ba?
Magkano isang kahon? Magkano isang kahon? 500. Ha?
Tayo na lang nagiinom nun eh, yung tatlo, yung nilibing natin si Totnet.
Hindi.
Antaan tuloy nagsigarilyo. Kaibigan niya eh.
Hindi, nagsisigarilyo talaga yun.
Ah, pero no.
Convincing yung
<laughs>
Lapit sa atin eh, no?
mukha.
Lapit sa atin eh, nag-iihaw ka, no? Nag-iihaw tayo.
Oo.
Oh, Tan!
Tapos nagsisya tayo doon, no?
Ma, gusto mo yung pula yan eh.
Hindi, yung ano, nang, may iko-contest ako.
Pula talaga yan. Pula sabi niya. Tapos,
Alam mo ba yung ano, yung nagpunta ako dito, yung nag-away kami ni Marge. Sabi ni Tantan,
Tan. <laughs> Bro.
Max na mo.
hindi, joke.
tulog, tulog yun, tulog.
Tulog. O sige.
Mahal na mahal ko si Jenna. Hindi ako mag-yosi. Hindi na ako mag-yosi, sabi niya. Tapos na yun.
<laughs>
Ang corny ang puta.
Hindi na lang.
<laughs> Ay.
Parang suki ka ngayon sa ano ngayon, Poy ah.
Et.
Bumabangka na.
Huwag ka na lang magkwento.
Hindi, sasabihin ko na nga talaga yung totoo.
<laughs> Sige.
Sabi niya,
Inaabang-abang na ni Jenna. Inaabang-abang pa na ni Jenna yung kwento ni Pa.
Ano?
galit no?
Kita mo.
Hindi, sabi niya, sabi niya, ang paalam niyo daw sa'yo, magpapakid lang.
Ayun na, galit na galit.
Ano?
Galit ka na ba?
Natastas pa yung ano.
Ituloy mo!
Galit ka na ba?
Tuloy mo yung kwento.
Galit ka na eh.
Galit ka na eh.
Ayoko.
Naputol yung...
Ayoko.
Hindi, tinanggal ko talaga. Para wala
Sabi
Yung mga love letter na, kitabi mo na
magtatakot lang.
ni Tantan eh.
yung mga nakalagay dyan love letter.
Tan? Oh, Tan. Ma, gusto mo yosi? Ayoko, puti ako eh.
Sabi sa akin ni Tantan.
Mag-yosi tayo, mag-yosi tayo marami.
Sabi sa akin ni Tantan. Gusto mo na mag-yosi, bibili ako. Hindi, meron ako tan. Ayun, brand ko yan. Hindi, dinagdagan ko na lang yun. <laughs> Wala talaga yung brand.
<laughs> Wala eh.
Hindi si pare, yun ang tinatawag na aftermarket.
Takbo tayo, takbuhan, takbuhan.
Si pare po, yan tinatawag na aftermarket sales.
Ang lakas ng tawa.
O, oh, di ba?
Bargain.
Market na, tapos tsaka yung sales niya. Spare parts.
Pucho-pucho po eh.
Para masaya.
Oo, oh, di ba?
Hindi naman masyado.
Hindi na, kaibigan ka namin eh.
Tapos, pero totoo, bumanat si
Kailangan namin tumawa eh.
Eh kung ikukwento ko yung totoo, o di nag-away kayo.
pare. Tan!
Alam ko.
Tan, ano ba nangyari?
<laughs>
Oh, kaibigan niyo, binato ako.
Pag naiinis talaga sa akin yung
Hindi, talaga yung totoo.
Pagtalikod ni Tantan eh.
Pero wala yung ano, brand ko yan.
Duguan pala ito. Ang daming dugo
Wala talagang brand yun.
Ito si Jenna, napaka...
dito.
Dinagdag ko na lang yun.
Na paano yan, Tan?
Babato ka.
Binato ako ni Jenny. Nag-inom kami tuloy.
Perfect to eh.
Nung babato mo.
Si Totneb naman, ang hitad.
Ang hitad.
Natulog ang putang ina.
Eh kasi sa'yo pa lang eh, nagsimula na yun, di ba?
Ang lakas mga... Sabi ko, oy, inom tayo.
Yung niyaya tayo ron sa ano.
Batuhan.
Ikaw talaga may kasalanan eh.
Nagpapapicture pa kay Shane, no?
Na, ano may kasalanan? Naghihila lang kami nung gulong nung una.
Ina mo ah, Mark Anthony ah.
<laughs> Naalala ko yun.
Naghihila lang.
Si Tottenham nagyayari nila, ay kilala.
Naghihila lang kami ng gulong nung una.
Nakakilala mo yun yung mga nakatubis ko.
At kapitbahay namin yun, yung isa doon.
Oo, yung taga River, yung malaki.
Oo. Oo. Kapitbahay namin.
Tangina mo ah, Mark Anthony ah. Doon nagsimula yun, si Tottenham din yung ano nun.
Sabi ko nga, huwag tayo dyan, Neb. Sabi ko, tingnan mo nga yung mga nakatingin na sa atin nandun sa may pangpang, oh. De, wala ka pala eh.
<laughs> Pogi si Totneb eh.
Sabi ko, wala. Eh, ay, sabi ko, hindi. Sige, oh, punta tayo doon. Ito naman, eksena, oh.
Picture-picture pa kami, oh. Hindi, siya kasi taga-picture, di ba?
Oh, tang ina yan, oh.
Picture-picture pa nung una eh.
Kaya ako hindi ako lumalapit, nandun lang ako.
Naglabas pa ng ball box.
<laughs> Tapos yung nadi, away. Pagdating doon sa ano, di, bad trip na ako eh, gumala lang, nag-iiyaw na lang. Aba, putang ina, gumawa pa dito naman.
Oo, gago nga.
<laughs>
Demonyo po.
Ano ba nauna, yung bag o yung bato?
Hindi.
Yung bag.
Biling mo ako talagang ano eh.
Una yung si Mac.
Inabot ko. Nang, ito pa.
Una yung ano,
Una yung bato.
Hindi, yung nasa sa bato muna, no?
una yung bato.
Nang nagalit ka ba sa akin doon?
Hindi.
Tanong mo si Tanta kung nagalit sa'yo kasi inabot mo yung bato.
Kasi inabot ko yung bato eh. Hindi, si Tanta nagalit sa akin kasi binato siya sa likod eh, dumugo eh.
<laughs>
Dugo ko kaya.
Oo nga, grabe.
Grabe. Physical naman ako kay Yuan, hindi naman ako nadugo.
Tapos nag-fashion show siya eh.
Grabe.
Oh.
Grabe talaga na.
Bilang ganti, no? Bilang ganti.
Ay, di
Ay, diringgin
Tingin
ringgin ko. <laughs>
ko.
ko.
Ang payo ng aking tropa.
Fashion siya eh.
Wala nagpayo sa'yo na.
Nang wag ganun.
<laughs>
Bakit? Yung umakyat sa taas.
Seryoso ba eh?
Si
Yung
Yung aso.
Monday, no?
aso.
Gago to. Sasabihan mo si Tata.
Pag-away, away lang, wag yung
Susumbong yun.
Yung mga narinig ko,
Oo,
babatihan.
ganito.
narinig niya. Bigla lang pala.
Ang lupit eh.
Sino?
Ay, ako.
Totli bang puta?
Isa lang.
Oh, ang tagal na
Ito loob mo.
Hindi, joke lang.
nagyaya. Inom naman tayo ng puta. Bandang way, pre, inom tayo.
Iwas po sa yung matulog.
Tulog muna ako. Puyat ako kagabi. Tulog ang putang ina mo.
Eh siya naman kasi, babawian siya eh.
<laughs>
Sabi ko, minura ko kasi yun sa may ano. Sabi ko sa, madaldal ka. Tingnan pagdating natin sa Pampang. Ay.
Ganun kahaba ah. <laughs> Ayun yung ano mo eh, no? Leverage.
Yung nakita
<laughs>
Hindi, yung ano.
nyo, yung nakita nyo.
Yun nga, yung ganun kahaba daw.
Ganun. <laughs>
Yung nasalubong nyo, yung sinundo nyo siya, yung ba yun?
Inano ko yan eh. Inano ko yan.
Pre, ganyang kahaba yan. Ano?
Ganyan kahaba.
Ang stop abnormal.
Yung bit natin, yung
Ito na.
Umaba ba ng ganun kahaba yun?
ilang kilo ba yun? 5 kilo ata yung
Tayo na.
Bakit yan doon sa ano?
<laughs> Hoy!
Simula pagdating natin hanggang
Ano ba yun?
Nakakapit talaga
<laughs> Ano ba
pag-uwi eh.
siya.
yun?
Nag-iihaw tayo eh.
Ano yun?
Hoy, ano kay Tintin, umaba ba ng ganun kahaba yun?
Ano yun?
Hindi naman, di ba?
Ano nga?
Ewan ko, basta sabi ni Totneb, ganun kahaba daw eh.
Ano yun?
Ano yung mahaba?
I don't know.
Baka lalaki yung ano ni Totneb.
Oo eh.
<laughs> May ganun kahaba. Ewan ko, tanong mo kay Totneb.
Kaya nagkakatulo eh.
Yun yung leverage ko eh. Yan mo ka. Sige, pag gagawa kanina.
<laughs> Pero kahaba.
Ay, ganun kahaba. Hindi, PC pala ako, pre. Ayun.
tulog bigla, no?
Tulog eh.
Nagbanlaw eh, no?
Tapos nagising pa, patay mali siya si pare. Nagiinom pala kayo kanina, hindi niyo ako ano. Sabi mo matutulog ka. Tulog siya eh.
Pwede ba pumasok?
Pwede.
Ano na, ano?
<laughs>
Shit!
Kanina pa tayo pinapatawa ni Poy ng... Hindi naman na sinasadya talaga yun.
Hindi, yan ang sinasabing natural comedian.
No, natural.
Ligas yan, ligas.
Nahilo na ako.
Likas.
Matindi, matindi.
Matindi si pare.
Para masaya.
Natural comedian yan. Oh.
Eh, hindi na.
Nandudura ako sa labas.
<laughs>
O, di ba? One line lang nga halos yun, no?
Nakadura ka na eh, no? Saka mo lang pinagpaalam. Ulit.
Ang gag.
Kung dudura ako, saka mo pinagpaalam.
Clinton no ah.
Tang ina mo kasi.
Pero, himala, gising ka pa ng mga gantong oras pa, no?
Aba.
Matikas na, no?
Hindi, nabanggit ko si parang Gerard.
Pinaghahanda mo si paring Jeran, ano?
Oo.
Pinaghahanda mo.
Uminom ako ng virgin coconut oil.
<laughs> Ilang kutsara?
Hindi. Effect, isa lang.
Isa lang.
Panindigan mo na, hindi mo na
Effective daw yun eh. No?
Hindi ko alam eh, na.
nabasa eh, ng ano eh.
Si parang Gerard eh, no?
Hindi malasing.
Yun talaga eh, no?
Alin?
Alam mo yun? Yung ko, totoo ba yun?
Nakano man na si Gerard, di ba? Di ba niya inabot si Gerard?
No. Nagbabantay dati sa computer shop.
Ba't gano'n mga ganun?
Parang kunyari good boy.
Baka ano, makikita mo yun.
Good boy kung ano na sinasabi mo.
Pag na...
Hindi mo ba naabutan si Gerard?
Naka-record siya.
<laughs>
Sino ba nakaabot kay Gerard nun?
Ibang girlfriend mo yun.
Ibang girlfriend. <laughs>
<laughs>
Basta.
Hindi. Joke lang ah. Baka magalit ka.
Eee!
Wow.
Kumamot tuloy.
Na ako?
Iba yung kamot eh.
Baka wala yung wow.
Inantok, inantok.
Hindi.
Nawala.
Na ako.
Tinatanong ko lang kung kilala niya si Gerard.
Wala kang wow.
Wow.
Wala. Wow. <laughs> Yung wow maganda kanina. Wow.
Ang tingin niya pa kay Chris.
Nakakabwisit eh, no?
Ay, oo. Wala na.
Manyak eh.
Wala na si Gerard dito nun.
Yung tingin mo pa eh.
Wala na si Gerard. 2 years na si Gerard halos, di ba?
Mga sa mukha niya eh.
Magto 2 years. Oh, 2 years na.
Click.
Si Gerard wala na pala.
Bakit tumitingin-tingin ka dito?
Pag nakilala mo yon, antukin yun lagi. Ganyan, ganyan.
Ay, check.
May video pa ako nun.
Inuubaran nga nila yun, YouTube. Ewan ko anong title nung video na sa YouTube. Inubaran nila ni Sheila.
Remote.
Si Jenna tuloy si nakalitantan. Si Totneb kasi pag-ubad.
Si Jenna naggano ng zipper, si Sheila binlatot ko. Si Toto bigla sumulpot. Bulaga.
Salbahe yan si Jenna eh.
Pilya. Pilyang bata.
Sabi ni Sanjay nung fiesta nun sa ano, sa inyo, New Year.
Sanjay.
Si Sanjay di ba nasa labas, nagising siya, ang init daw. <laughs> Tapos nakahubad siya.
<laughs> Sabi niya pa nga daw kay Jeron, Ron, ay hindi fiesta. Ah, fiesta ba yun?
Fiesta yung New Year, di ba?
Ah, pangalawa yung birthday ko din, sabi niya.
Oo.
Ron, gising ka na. Pakyaw na eh. Mamaya na, ganyan kasi Jeron. Eh, kasi naman, pinapasok ko si Sanjay nung ayaw. Di ba naabnoy si Sanjay noon? Binigyan ko pa nga ng unan.
Abnormal naman eh.
Naabnoy.
Si Enang may kasama.
Yun din, di ba, nung nag-inom tayo sa inyo?
Wala pa nga eh.
Tapos, bagong taon din yun eh.
<laughs> Kada ganun ko eh, may peace eh.
Yung doon tayo sa inyo, tapos natulog lang tayo sa loob si Sanjay. Sabi niya, magsiyosi lang. Bigla nawala si Sanjay yung putya.
Nawala ang puto ga.
<laughs>
Nawala.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Busog naman ako eh.
<laughs> Ano? Ano yun?
Nabusog ako sa noodles.
<laughs> Wala ka.
Ba't pa kontra kayo ng kontra?
Hindi nga eh.
Busog na.
Busog ka nga eh. Dudura ka nga sa labas eh.
Nawala bigla si Sanjay eh. Sabi mag-yosi lang.
Wala, wala dyan. Nasa Caloocan daw.
Saan ngayon si Sanjay ba? May trabaho na ba?
Bro, talagang ano mo yun eh, no? Partner in crime mo yun eh.
Caloocan daw.
Madaling araw gigisingin ni Jenna.
Diyan, gago.
<laughs> 2:00.
Nagbasa lang ng sulat ni Tantan.
Bumuchi!
Binabasa mo, tangina, si Jenny. Hindi rin naman kami pinipigilan. Gusto niya rin.
<laughs> Gusto mo rin.
Parang kinikilig-kilig ba siya eh.
Siyempre, naalala niya.
Gago.
Binabasa ni Sanji ng malakas eh.
Ginaganon ko nga kay Sandy eh.
Yes.
Eeeeh!
Saan ang galing yung Momochi, Jenna?
<laughs> Sabi ni Jenna kay ano, Sanji.
Saan ang galing yung Momochi?
Jay, lakas mo pa. Parang mo pa
Secret.
<laughs> Hindi.
eh.
Ooh!
Sabi ni Jenna kay Sanji. Yung paborito ko ng part. <laughs> Mag-skip ka na.
Doon ka na sa ano. Yung kababati lang namin.
Paborito kong part, gag.
<laughs> I-fast forward mo na.
Muchi.
Hindi siya yung post niya.
Gumaganon-ganon na yung ulo nito eh.
Gusto ko na ako.
Jai, suka mo lang niya kay Titi.
Diyan o sa kay
Yan, buga mo lang kay
Gutom na yung,
Sheng.
Titi yung sama ng loob mo.
gutom na yung aso eh.
Sige, try mo.
Gutom na yung aso, suka mo ron.
Wala na, natulog na.
Hindi ako susuka. It's all in the mind.
Nasa isip mo lang yun.
Labanan mo.
Sorry. <laughs>
Labanan mo.
<laughs> Hindi mainit.
It's all in the mind, pre.
Psychological na yun.
It's all in the mind.
Mind over matter.